Si Daddy magasundang, oh. Mag-akyat ng puno. Oh, ito no. Di.
Dito ikaw nak sa malilim. Kung hot.
Di, here, here, here. Go here. Right here. Just stay here. Yeah, dyan.
Stay there.
Stay there, duck. Stay there. Bree. Stay there.
Can I sit?
Yeah, you can sit. Ayan.
Langgam. So, pwede ito dalawa eh. Hindi ako ma. Ang nipis.
Mommy.
Po. Wow, dami ka ng collection ha. Tatay, smile for mommy. Ayun na si Daddy, umakyat na ng puno ng nyug.
Dulas,
To get the coconut. Get the coconut.
Dami langgam.
Daddy, just shake it.
Shake it. Try natin. Maganda sana may pang...
Oh, tao ko, eh, tatlo. May mga utang lang sa akin.
Ala.
Ha?
Is Daddy going to get the coconuts?
I don't think so.
Daddy, are you going to get the coconut?
I will try. <laughs>
<laughs> Malayo din, malayo.
Daddy, I got a collection on my hand.
Di dong, sandali dong. May hagdanan doon pala dong.
Yun naman pala tatay, pinahirapan mo naman tatay eh.
Ay ko, nailumot. Wala na, may kakatay.
Wala kang dalang itak de?
Wala, meron, pero
Alanganin?
pero yung tao.
Ano, sakto doon na.
Wala na kakha.
Ano, baba na kay di ba kaya?
Pati sa experience mo, umakyat uli de. Ang taas niya na.
Ako diri di ato.
Pahawak mo na yung hagdan pa.
Ano?
Be.
Dami anay. Ay, agat. Yung mga mancha.
That's a spoon?
Yeah. Ah, dirty yun. Ito kabila. Hmm, ito, spoon.
Hmm.
Tuhod mamasyal ta doon sa dagsa. Sayang lang yung palaya nila doon eh, na sinan ni Jonathan.
How can you cut it?
Okay, nila.
Pinatay ko nga eh.
Hmm, patayin.
Mm. Sarap.
Kung hindi, yung may-ari pa dito daw, puta grabe yung damo nito daw.
Fresh from the buko.
Pasagdaan lang.
Oh, wala mang linis-linis kay
Hmm, punta tayo.
Sarap.
siyam sila, is, dalawang lalaki, yung isa tapos Davao, tira may asawa na.
Ah, biyak na pala to.
Yung isang lalaki yun dyan, adik.
Hmm.
Yan, pinagpuputol yung mga niyog.
Ibaligya, lumber.
Hmm.
Kahapon wala.
Open mo. Ito.
Na, walang laman.
Wala pa naman daw, no?
Wala patay. Naay gamay.
Hmm, diba?
Malauhog ra tay.
Hmm.
I want to try.
Hmm, come on.
You wanna try? Come here.
Hmm.
Where does it taste?
It's buko.
Tastes good.
Tastes good.
Yeah, good job. Come on. I like daddy, oh. Nice. Hmm, daddy.
Um,
Yummy.
Hmm, apa isa?
Open pa ni Daddy yung isa.
um,
Kanina, touch mo.
this?
This one. This one. Yeah. No, the big, big one.
The big one.
Just right here.
What the?
This one. Oh. This one. Touch it.
Oh, it's scary.
No, it's gonna, it's just leaves. Dahon lang yan. Just touch it. There's gonna be magic. Yeah, touch it.
Uh, there's a bug.
Touch it like this. Oh. See? It's moving. See?
Maray masugo dito tayo.
Yeah. See, see that it's moving. You, you touch this one.
Magsugo na lang tayo. Huwag ka na, Daddy Win. Takot ako, takot ako kay Bini.
Oh! See? You like it?
Akyat na lang tayo doon sa...
Na, nalingaw ka na. Ito, ito, ito.
Da, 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 da.
Wow! Da, nalingaw na siya. Ayaw mo maglakad. Iwan kita dito.
No.
Na may linyas tubig tayo.
Ah, ano yan? Kaya nagkalit og tubig ba diya?
Hmm.
Ang rason sa sa hindi ka di man ang tubig di man makakyat dito.
Hmm.
Kay sobra din oh, pinakababa.
Pera, oh.
Pwede na ba ni mga grupo na?
Okay na yan tayo.
Eh, may bubong.
Ano isa tayo? Ito pa oh. Duha ka buhok.
Ano yan?
Okra.
Ayun nga pa, marami yan. May, marami pa dito.
Ayun dun oh.
Ang ganda ng dabong-dabong pa.
Sarap yan pa. May bagong isda pa. Ito pa, oh.
Pwede na yan?
Pwede na yan. Doon nga pa, ang liliit. Sa amin din, oh. Ayan pa, oh, sa ano pa. May malapit sa bulaklak pa.
Reklamador man yung isa ay.
Naman yan, hindi yan na bundok eh.
<laughs>
Kaya dapat yan dinadala sa bundok eh.
Okay na. Ito. Ay pa tay.
Hmm.
Ay pa. Okra.
What?
Talo, talo, talo mo na daw si Nini pa. Ang dami mo daw halaman eh.
Ha?
Ay, ayun pala yung kay ano, oh, yung, ang tawag yan, ampalaya. Ang taas naman ng ampalaya ni tatay.
<laughs> May bunga isa.
Wala, hindi ko na nasigaan. Palagi ko sinigaan to eh. Dito. Wala na oh.
Nasikaso.
Sabi ko ma kasikaso. Dami itong bunga. Sabi pitas mo. Pinapitas ko sa iyo. Sabi ko pitas mo.
Ayun pa pa, oh, meron pa isa.
Dami pa pala dito tayo.
Ha?
Ang dami pa.
Oo, oh, ayan pa.
Hmm.
Wait, wait.
Dito, dito ka bre, dito lang oh. Oh, dito pantay na dito bre ha. Oh, yan. Lingkod here, lingkod. <laughs> Oh, dito po. Sit down.
What?
Hmm? What is this?
That's a table.
Ah, naman din po kay kuan diri tay.
Ah.
Naman kay kuan kanang solar.
May mga solar yan si Papa.
Yeah, ito lang.
Liwanag yan dyan daw.
Paggabi, no?
Hmm.
Yung daan pababa, oh. Saan kaya pumunta yung sila Bani?
Ah, hindi naman si Bani yun.
Sila Bani nga. Tapos nakita.
Nakita ba daw?
Kita ko.
Ini.
Papa, dyan ka.
Tatay ilinis-linis.
Kay nang tayo iyan?
Oh, wala. Di kay ila na Nanilos.
Manalos?
Oh.
I want to drink my
Manalos?
Nanilos.
chocolate milk, Tito Mama Mommy.
Binili nila ba?
Pa.
Daddy, I want to drink my chocolate milk.
Grabe, ang baba pa yan pa. Ano mo yan pa? Binaba mo yan pa?
Mm. Di ba yan ano?
Grabe. Dami mga ano.
Tata, is it almost to go home?
<laughs> Puro, oo nga no pa, puro abaka.
<laughs> Huwag na tayo. Oo.
I want to drink my chocolate milk.
Okay. Yan doon sa kabila dahil.
Daddy.
Puro abaka.
Daddy.
Walang hindi pa na ano kay kung panahon
Dito ka mo kami pag ano, no?
Daddy.
Ganda lang ba yan, ganyan.
tag-init, liwanag na.
Daddy.
Upo ma. Palo tatay lang, ha? Okay, pagod na si daddy. At lang tag twenty kilos pero biyag.
Bri! Smile kayo, dali. Smile.
Dito may oh. Come on, bring here. Here.
I want to go home.
One more lang, one more here.
Smile lang, dali. Go kay daddy.
Here. Come here. Here. Dito, dito.
Come to daddy, dali na.
Baka puntahan nyo isang lupa niyan, tay.
Ah, di yun maano. Sobrang damo yung pasikbit doon.
Bri, Bri. Smile.
Dito, dito, dito ko.
Kita man.
Kita.
Ano? Oh, Bri, Bri. Hi, Bri, Bri. Napakasimangot. Ayun oh, ang ganda oh.
Ano mag-start tayo? Okay na na? Ah, tatay Mel. Ito. Uy! Baka nahirapan umahon. <laughs> Baby! Yes, yabang. Sa dagat na yun.
Okay, smile, Bri.
Dagat na yun. Please, look at the uh, ocean.
Hello. You see the ocean, Bri?
No.
Ayun oh, sa harap. In front of you.
Engine brake.
Ang ganda, no?
Ang sungod mo so.
Baba, oh.
Galing mga habal-habal dito, no? Ano? Mabuhay ko sa bukid, oy.
Fresh coconut, oh.
Hmm.
Sinunong hindi marunong. Sinunong hindi marunong Bisaya.
Ah, laki yan. Buhay ako sa bukid mo, kala mo ba? Kahit itira mo ako sa bukid ngayon.
Ano naman yung isa? Pandan naman. Pandan. Ano ba yan? Ano ba yan? Pandan yan?
Tanglad, tanglad.
Tanglad. Pandan. Tanglad.
Tanglad.
Ayan lang yan, oh. Ito, mabalik to. Katakot.
Maliit kasi ang ano, manipis ano.
Para mababali. <laughs>
Liitan mo lang ang ano.
Eh.
Ang tagal, inabot ng isang minuto.
Di ba, mabali tay?
Pa, hindi ba ito mabali?
Ano?
Magtsinelas ka pa.
Kala mo, di ako marunong. Expert to, oy.
Ayan na, lumabas na.
Sipag ko kaya magato dati. Kaso, masakit na yung ano ko.
Bakit umayaw ka ng seaman na kurso ng nautical?
Wala namang pera.
Wala naman yung kwarta.
Laki, nakita niya yung alon na laki. <laughs> Sabi niya lang kay mama niya, mabuti naman may, hindi ako natuloy yan. Puta, lalaki pala ng alon sa, sa ibang bansa. Talaga, parang nang babali dyan ang barko. Lalaki ng alon dyan.
Na, na, may ano to, may bunga.
Oh, yung ano, di ba? Yung sa gitna.
Ano tawag doon? Ano tawag doon, tay?
Paano yung ano? Ano yan yung
Fresh coconut. Coconut talaga.
Kainin mo.
Ano ko nga?
Yan o, sarap kaya dito. Ayan mo.
Ano yan? Ano yan, Len?
Buwa.
Buwa.
Magabuwa-buwa ang ahong baba diha, ma.
Sarap yan. Ay, ano na.
Baka ano na.
Ano mo?
Ayoko.
Ito mo nga.
Ayoko, alam ko na lasa niyan. Nasisira nga yung tiyan ko saka ano, di ba, niyog. Pati ba na kulay niyan, di?
Lang yan. Hmm. Ito maganda
Meron yun.
Hmm.
Puro sila. Puro paahon ko na ito. Ay, dito pa. Iyo, papaong pa oh.
Grabe.
Doon, baryo dito, naka, nakahiga daw.
Oo.
Baryo Pinet, dyan kami nakatira dati.
Oo. Pero maganda yung daan dahil ano, sementado.
Oo. Tama na na. Oo, ano na na eh. Puro na tayo bayad. Na, yung mga labas na pala yung mga manok ko.
Oh, laban eh.
Ay, ito na.
Hmm.
Oo, ito yung mga manok ko. Na, hinduan na.
Oh, yan mga manok ko, pre.
Ito ah, sa akin yun eh.
Alin tayo?
Yung mga manok na yan.
Ang dami. Kaya kilala ka tayo.
Na, ang daming manok ko diri dong, hindi lang napiste dong.
<laughs> Grabe yung bakilid ay.
Puro ito sa yung... Ano yan ang lupa mo dito, pre?
Ito bukid ni tatay.
Ayan yan?
Hmm.
Ay, ito. Iba?
Iba yan. Ito yung...
Oh, ayun na, pre. Oh. Sumalubong na sa'yo.
Kaya kilala ka tayo.
Ah. Lika, lika, lika.
<laughs>
Oh, iba talaga ang mga hayop din, oh. Parang may isip din talaga, oh.
Okay, kilala man nila yan.
Come on, come on.
Pero marami pa man tayo.
Ha?
Dami pa man.
Ay.
Yung mga manok mo.
Na, manok na ulit. Kaya mo yung ten kilos dong, tatlong araw lang.
<laughs>
Lagi.
Oh, ma maulap po, mahamog. Oh, lumipad. Alas sais pala ng umaga eh. Yan, sarap po. Ganda naman dito. Tahimik. Yun lang madulas. <laughs> Yeah. Uy, uy, uy.
Dong, masabit ka sa kondo ha.
Ay, naibay wire.
Oo.
Buti din ninanakaw ito.
Ay.
Sa bungin ito.
Ayan, kuprahan ni tatay ito eh.
Ito, dalawang panalo na yan, eh. Labal dalaw. Bulag ba?
Ay, bulag yan.
Oo.
Yan, kuprahan tatay pa.
Ito, gumas gasto ko ini sa sinta.
Ano ito siya?
Oo, okay na eh.
Ano ito?
Buhos. Lutuan ng kopra.
Kuprahan.
Putang ganda ng side.
Oo.
Pwede swimming pool, no? <laughs>
Ang ganda ng saigo. Ano, bakla daw na. Oo pala eh.
Eh, mga tinanim mo na yan, tay.
Oh, ito tanim na lang ito lahat baba. Sarap ito.
Oo, oh, lagi ako kumakain ko na si Malate.
Grabe sa butlo. Kunti lang naman itong ila dito, Radi, kay ano man. Ito nung hindi tato na udit. Ka, pero mga tatlong tulinada.
Sip-sipin lang.
Ayun, bunti mga two hundred kilo.
Oh, di, di ka nakakuha ng mga dalawang libo?
Man, mga kunti lang natira.
Mahal, mahal nga ang kupras ngayon.
Hmm. Ay, pang ano, pang bayad ko lang sa, sa mga tao. Ako pre.
Record.
Dito tayo nakatira na eh.
Dito?
Ah, ito yung balay natin. Dati. Dati. Pag ito na ano, yung gising, lagi ko sila ng buhan.
Ayun ang bahay namin. Bahay ni Lolong mo to, yung nakatayo na poste to.
Sa una.
Oh.
Alaga si tatay.
Daddy!
May dalawa na lang.
Daddy!
Po.
There's big leaves down there.
A what?
There's big leaves down there.
Yeah.
What's the other one doing?
That's the big one.
Baby.
Mm-hmm.
Is it trying to get out?
Mm-hmm. Yung pababa. Doon yun. Parang doon papunta. Ay, bunga. Where you going, Brie?
Daddy?
Po.
The chicks just bumped like two of them, like the brown one and the yellow one bumped together with their stomach.
Bump each other. Yeah. Watch your head, huh? How about the chicken? They're hungry too?
Hmm?
They're hungry? Laki lamok ko yun.
Daddy,
Po. I
where's the doggy?
think it's outside.
I wanna go see the doggy.
Come on.
Is Sky over there?
Papa Lolo is over there.
Can I pet the chick?
Hmm?
Can I pet?
I don't know if you can hold her. Ayun, ang dog pala, oh.
Where?
Ayun, oh, nandun sa kabilang bahay.
No, I mean or.
Nandito dito ka dito, nak. Come here, nak. Don't get closer, okay?
Hi, Horsey.
<laughs> Say hi. Say hi to Horsey.
Hi.
Ang liit.
I'm gonna keep it.
Don't get closer, ha? Nandito dito ka dito, nak. Come here, nak. Nak, dito ka muna. Dali. Dito ka.
Daddy!
Lalaki yung horsey.
Don't get closer, okay? <laughs>
See.
Say hi. Say hi to horsey.
Hi.
Ang liit.
I'm gonna keep it.
Don't get closer, ha? Eh? Orti? Stay. Arte mo naman.
Gagmay may ilang hipon, no?
Pwede na tayo pang kan? Sahog sa ano pa? Alimasag. Tingnan mo yung alimasag.
Mahal.
Ano na yan?
four hundred.
Ha?
four hundred.
Kalahati.
Daddy, where's the others?
Ha?
Ito na lang.
Ay, sipo na lang.
Marami pa.
O, sige. Isang kilo.
Kilo ko yan.
Daddy, where's the others?
Nandun pa sila. Ayun na nanay, oh.
Mama,